So, ito na po yung final natin. Yung finished product natin, ayan na. Ayan. Hindi na po ako hahanguin sa ano. Diyan na lang ako kukuha. Kita ba? Hello po. Magandang araw po. Nandito po ako sa, sa mini garden. So, ito po, na-boil ko na ito ng fifteen minutes sa paminta, bawang at uh, laurel. Konting asin. So, ito po, i-close up ko sa inyo yung ating gagawing sisig belly at saka isaw o bulaklak. Ito po siya. Bago ko palang kalalagay. So, ayan na nga po siya. Kalalagay ko lang, ayun yung, yung, ano, yung uling niya. Nag-start pa lang siyang uminit. Uh, nag-apoy na yan, kaya lang dinagdagan ko ng uling sa ibabaw. Kaya ayan. O, padilim na po. Sana makita pa rin yung umaga. Kasi sa loob po natin ng bahay gagawin, iihaw ko lang dito sa mini garden. So, maiba naman po yung ating sisig. Maglalagay tayo ng isaw at saka bulaklak. Ayan, mamaya po makikita nyo. Basta binoiled ko po yan ng fifteen minutes sa paminta, bawang, laurel, konting asin. Tapos mga isang basong tubig lang, low fire po para hindi lumabas ang lasa niya o mabigla. Ay, umaapoy ah. Ayan po siya. Yung medyo mataba ilalagay ko sa gitna. Tagal na ito nakaprogram. Hindi matuloy-tuloy po. Ayan, tinaasan ko na to. Umuuga-uga yung aking ihawan na. Mukhang napilay na siya. So, ito po, babaligtarin natin. Ayan. Sineparate ko muna yung isaw kasi crowded. Hindi magandang mag-ihaw ng ano, crowded. Pangit ang kalalabasan. Medyo paos pa ako ngayon. Ayan. Sky, huwag ka maingay, ha. Si Sky, oh, oh, nag-aabang, naaamoy, eh. Ayan. Balikan natin uli mamaya. Ayan. Inaano ko lang yung taba, yung sa sulok-sulok. Para pantay ang pagkakaihaw. Ayan. Ito, medyo fresh pa yung taba niya. Dito sa kabila.
Tapos ito, ito, ito. Hindi pa maganda ang luto niya. Ayan siya, ayan, ayan. So, ito po, laga naman na siya. Lagay natin dyan. Kasi mamaya tatadtarin natin yan. Ayan. So, naikwento ko po ito doon sa utol ko. Nung nag-inuman kami, sarap nun ah, sabi niya. Sabi ko, sige, dadalhin ko dyan. Kasi mga niluluto ko nun, di ba pag marami, dinadala ko doon. Pinipreser ko muna. Ayan. May planong mga manuso sa bundok. Ayan. So, ilalagay ko na yung isaw. Kanina tinanggal ko, sabay-sabay nakita nyo naman. Isaw bulaklak, yan ang ating sisig ngayon. Maiba naman. Dati, di ba, tenga at saka pisngi ang aking sinisig. Ito, ibang version naman. Ayan. Tatambakan natin ng kalamansi. Ayan. Sa sisig, masarap po yung maasim, di ba? Tapos maraming sibuyas, may sili. Kaya kumuha ako doon sa Bulacan. Kita nyo naman. Tanggalin lang natin yung taba masyado. Pero luto naman na ito, fifteen minutes ko itong nilaga eh. Ayan. Gusto ko lang matanggal yung mga taba-taba niya. Kalaban ni Batman yan. Ayan. Bukas, magpupunta kami ng Laguna kay Mark. Makapag ano doon. Luto ng sigarilyas na may gata. Gusto-gusto raw nila may pusit yun eh. So, ito. Okay na ito. Ayan, maganda na. Yun. Ito, konti pa. So, ito rin, maganda na. Wala na yung masyadong mamantikan taba-taba niya. So, ayan po, oh, yung ating bulaklak. Nalaga na po yan. Ito yung hango ng iba. Yan, ganda na. Mamaya tatadtarin natin. Pakikita ko sa inyo mga gamitin natin ingredients dun mamaya sa loob. Ayan. Hahanguin na natin yung iba. Ito, ayan, oh. Wow. Yummy. Ayan, lagay na natin sila dyan. Diyan sila kanina. Ayan. Sakto. Ang sarap nito. So, ito po, ginupit-gupit ko na. Hindi ko po siya tinadtad kasi tatalsik pa. Malambot naman kaya ginupit ko. So, pinrepare ko na para hindi kayo mainip. Ayan, maraming sibuyas, syempre. May luya. Yang yung luya na gagamitin natin. Tapos yung kalamansi, ayan. Uh, marami po yan. Optional po ang gawin natin. Depende po sa panlasa natin ng asim. At saka ayan po yung salt. Tapos likumki na soy sauce. Ayan. Mayonnaise.
Black pepper at saka sunflower cooking oil. So ito po, i-ready ko na yung ating frying pan. Ayan. At ang gagawin po natin, ipa-fry muna siya natin. Palalabasin pa natin yung kanyang aroma. Ayan, lalakasan ko na po siya. Nakalimutan ko yung mic na binigay sa akin ni Mark. Next time na lang. Okay po. <clears throat> So, mainit na po. Ilagay natin muna itong ating pork belly at saka yung isaw at bulaklak na magkasama na siya. Ayan, natuyot na. Ayan. So, pagmamantikain natin siya. So, ilalagyan na rin po natin siya ng sibuyas para mga lingasaw ang kanyang kabanguhan. Ayan. Magtitira po tayo ng pantaping mamaya. Iba po yung merong fresh na sibuyas tayong itataping. Ayan. So, ilalagay ko na rin po yung luya. Konti. Ayan. Mamaya na yung iba. So, lalagyan po natin ng konting asin. Kasi matabang yung timpla ko. Ayan. Ayan siya. At konting likongki. Para po mabango, mabango at malinamnam siya. Ayan. Ayan. Pagsasalubungin po natin. Ayan. Hindi ako nagpondo ng oil. Kasi mag-oil naman yan mamaya pag nag-init. Ang bango po talaga ng likongki. Ayan. Mekos-mekos na natin. So maglalagay na po ako ng paminta. Ayan. Ay nako, mapapatagay yata tayo sa sarap ng ating ano, sisig, pork belly with bulaklak and isaw. Yun. Yan, bango na. Wow. Yummy, yummy. Dagdagan ko pa ng sibuyas para lalong mapakasarap niya. Ayan. Malinis naman po yan. Yun. Pa-fry pa natin siya ng maganda, maganda. <clears throat> Lagyan po uli ng paminta at ako'y mapaminta. Depende po sa inyo yan. Nasa inyo po yan. <clears throat> Ang bango. So, maglalagay na rin tayo ng konting sili na mapapry ng konti. Yun. At mag-iiwan din tayo ng pantaping. Yan. Ito po yung sili sa Bulacan pa.
Yan. Mamaya pantapon na lang po yan. Wow, ang bango. Yummy, yummy. So, ito po ang version natin ng ating sisig na <clears throat> pork belly and isaw with bulaklak. <laughs> Yung daya, tinikman ko po, ang sarap. <laughs> Hmm? Hmm. Ayan, lumulutong uli. Parang nasunog yung aking sandok ah. Sarap. Sakto lang yung alat niya. Pero maglalagay po tayong lemon mamaya. Depende po yan pag tumabang. Ayan. Ay, Diyos me, kasarap. So, hindi natin lulutuin lutong-luto. So, half cook lang siya. Half cook. Yung una, para luminamnam, siyempre, isama natin ipa-fry yun, stir fry. Ayan. So, ayun. Manyaman kaayon. Paglamig-lamig po ng konti, lalagyan natin ng mayonnaise para hindi siya matunaw. Palamigin po muna natin siya ng konti. Hindi po ako maglalagay ng egg. Ayoko ng may egg. Nasa inyo po iyon sa ating sisig. Kasi pwede namang, yung iba kasi sinisisig na ginagawang ano, yung inaano sa ano, ang tawag dito. Yung sisig na merong itlog. Ayan, sa gitna ay anghang. So, ayan po, medyo malamig na. Lalagay ko na yung konting mayonnaise. Depende po sa inyo kung gaano karami. So, tikman po natin muna pala. Naku. <laughs> Parang gusto nang damputin eh. <laughs> Hindi na ako nakikita. Ito. Ang sarap po ng tama, tama lang yung alat niya. Mm. Ang sarap. Yummy. Ay, ang sarap. Mm. Oh. Ayoko po ng marami. Doon pa lang masarap na. Mm. Mm. Ayan, lagyan na po natin siya. Ayan. Mainit pa rin pero okay lang. So, ito po ang ating sisig. Pork belly sisig with Chicharon bulaklak na merong isaw. Ayan. Ulala. Sakto lang. Ay, kasarap tumagay. Masarap pong papakin. Teka. Ating eating portion. Ang rice ko sinangag. Nagsangag ako ngayon ng maga. Yun na lang po. Pero talaga ang sarap po. Ay, grabe. Talagang bagay na bagay po yung isaw at saka pork belly. So, eto po, mag-i-eating portion na tayo. Ang style ko pong gagawin, uh, kukuha ako ng kakainin ko lang bago ako maglagay ng lemon. Para hindi po maano siya yung malanta o yung iba ako kasi ang dating ng mabababad sa tawag dito, sa lemon. Iba yung bagong sandok ka, nakakainin mo agad. So, eto po, ganito po gagawin ko. Ayan. Kasi kung may matira, hindi siya yung parang biglang amasim, ganito, ganito, ganon, ganon. So ako nga parang ayoko pa ng may asim eh, kasi mawawala yung lasa ng linamnam na lalasahan ko. Pero sisig, syempre, merong asin. So ayan po. Ito yung aking lemon. Ayan. Kalamansi ko. Depende po sa inyo yan kung gaano karami gusto nyo. Kung maasim na maasim, pag tumabang, may option po naman asin. Pero yung wala pang lemon o kalamansi, ang sarap. Nakatutok electric fan. Ito po, gutom na gutom na ako. <laughs> Gabi. Yung, yung kaibigan ko nag-ano doon, bibigyan ko na lang siya bukas. Kasama ko siya. Ayan. So, unang subo po para sa inyo. Ade, nako, eto. Yung kalamansi galing sa puno nyo. Hmm. Unang subo po para sa inyo, mga O F W, na mga uh, hindi nagsasawang manood paulit-ulit ng aking mga video kahit napakadalang, kahit yung luma na lang pinanonood niya. Ito po, tumuto, ako na unang tumutulo laway. Parang gusto kong ternuhan, kaya lang aalis kami bukas na umaga. Ayokong ano, yung masama ang pakiramdam kasi gusto ko pagka uminom, tulog lang tulog kinabukasan. Anak, ako na nauna nagluluklaway. Unang subo po para sa inyo. Ito, samahan niyo ako. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Grabe luminamnam lalo. Tama na po. Kasi yung mayonnaise na pagpalinamnam, ilagay natin ng lemon, nagbalanse sa atin. Sakto lang. Ang sarap. Hmm? No. Sinangag ko ang tinerno ko. Na nagsangag ako kanina, na-miss ko yung sinangag na itlog. Ang sarap. Hmm?
Picture ako muna. Masarap. <laughs> I promise. Ayan. Kung gusto niyo pa ng sobrang asim, pwede. Kasi yung mayonnaise kasi nakaka-umay talaga pagka ano. Eh, kanina sakto na sa akin. Sabi ko, hindi sisig pagka walang mayonnaise kasi walang atay. Walang atay, walang utak. Ibang version naman po ito, ano lang po eh. Ah, pwede kayong maglagay ng ano, Reno liver spread. Kaso, mas masarap po itong ganito. Mm. Mm. Sarap. Parang gusto ko magkamay. Mm. Yummy. Sakto yung anghang. Yung alat niya, sakto lang kahit nilagyan ko ng kalamansi. Malutong-lutong pa kasi pinulay natin uli. Mas gusto ko po ito. Yung nilaga muna, inihaw, tsaka in-stir fry. Ay, the best po ang lasa. Sarap. Huh? Ano yung alaga ko? Maanghang. Mm. Kinuha ko yung lasa. Ay, ang sarap talaga, promise. Tumataba na naman ako. Mm. Yaman, yaman. Mm. Sarap. <laughs> Hindi dahil sa gawa ko talaga po masarap. Mas gusto ko nga ito sa una kong ginawa eh. Yung binoiled muna siya para pag inihaw natin, hindi natin susunugin masyado. Parang na-fry lang siya. Tapos ginupit-gupit ko lang siya. Tapos in-stir fry natin kasabay yung konting luya at saka yung sibuyas. Ay, kasarap po pala. Grabe. Tsaka syempre, ito nagdala. Ito po nagdala. Konting-konti lang, napakasarap. Asin at saka ito lang. The best, perfect na. Mm. Naman. Hmm? Talaga naman.
Ang sarap sa sinangag. Ayaw ko ilulun agad eh. Ini-enjoy ko yung lasa. Sarap. Promise. Alam ko kalaban ni Batman to eh. Putok bato kay kanila eh. Minsan-minsan lang. Mm. Sarap. Yung alaga ko nangangalabit yata. Manyaman, grabe. Mm. Baunin ko sa Laguna. Ha? Mm. Yummy. Hot. Promise. Sarap pa maanghang, maasim. Pakaalis umay. Kahit walang mayonnaise, ang sarap eh. Mas gusto ko pa nga walang mayonnaise. Sobrang linamnam. Lemon lang. Okay na. Mm. Yaman. Sarap. Ini-imagine ko kung sakaling ano, hindi kalaban ni Batman yan. Naku, hindi ko titigilan yan. Yaman.
<laughs> Maanghang na siya. Mm. Malutong pa yung balat. Hmm? So, kita nyo, pagka may tirang ganyan, pagka kasi binuhos natin, nakoconcentrate masyado yung asim niya, iba na ang dating pagkalamig na. Masarap yung kakain ka pala, saka mo siya titimpla ng kung mauubos to lahat. Halimbawa, marami kayo sabay-sabay, pwede sabay-sabay. Eh kung katulad ko, nag-iisa lang. Aakyatan ko si Gary, mamaya-maya. Ubusan ko. Bahala na siya doon. Mm. Yummy. Marami. Nakakalimot ah. Lutong yung balat. Hmm. Ang sarap niya talaga, promise. Basta, hindi ko man sa inyo napakita kasi nung pakulaan ko yan, gabi, sabi ko gabi na, gagaya pa ako para pakita sa inyo. Basta ganun lang. Isang basong tubig, pakulinisan niyo muna yung mga karne. Konting asin, paminta, bawang, at saka yung laurel. fifteen minutes lang, pwede na. Kasi pag tumagal, lalambot, mawawala lasa niya. Ang anghang. Diyos ko, sarap. Sarap pulutan, sarap ulam. Hmm? Ang sarap. Ang dami ko na naman hugasan. Hmm. Hindi na busog ako ah. Ang dami kong kanin.
Paano po? Sana mag-enjoy kayo. May papaya po ako. Sundan nyo lang po. Gusto nyo sundan yung ginawa ko. Hindi nyo man nakita yung pagpapakulo. Napakadali lang naman po. Kasi nung pakuluan ko nga, sineparate ko yung isaw at saka yung baby. Eh, gabi na. Kaya ipinreser ko po yan bag, kasi baka masira, nasa ref lang. Eh, ang dami kong ginagawa. Tinimingan ko yung may free time ako. Yun, ilabas ko siya ngayon. Ganun lang. Napakasarap talaga. Yung ganyang timpla, pwede niyong gawin sa mushroom. Mushroom sisig. Masarap po. Ay, grabe, sarap. Hmm. Paano pa? Bye-bye. Enjoy the food. <laughs>